Si Gretchen Louise Barretto ay isang kilalang aktres at modelo sa Pilipinas. Pinanganak siya noong Mayo sais, mil nobesyento sesenta. Siya ay anak ng mga tanyag na personalidad sa industriya ng entertainment at nagbigay ng malaking impluwensya sa kanyang karera. Ang kanyang mga magulang ay sina Miguel Barretto at Estrellita Barretto na parehong nag-ambag sa kanyang pagkakaroon ng masiglang buhay sa showbiz. Si Gretchen ay kapatid ng kilalang artista, kabilang na sina Claudia Barretto at Gretchen Barretto, na siyang nagpatibay sa kanilang pamilya bilang isa sa mga kilalang angkan ng Philippine showbiz. Siya'y kasalukuyang kasal kay Tony Boy Cojuangco, isang kilalang negosyante at philanthropist na nagbigay sa kanya ng suporta sa kanyang mga proyekto at adbokasiya. Nag-aral si Gretchen sa Saint Paul College, Pasig, kung saan siya'y naging aktibo sa mga extracurricular activities. Nagpatuloy siya sa pag-aaral sa University of the East, kung saan nakamit niya ang degree sa Business Administration. Sa kanyang mga taon sa pag-aaral, siya'y kilala sa kanyang husay at pagsasalita at pagganap sa mga dramatikong pangtanghal na nagbigay daan sa kanya sa pagpasok sa showbiz. Sa videong ito mga kasama ay alamin natin ang mga ari-arian ni Gretchen Barretto. Number one. Limang mansyon. Si Gretchen ay mayroong limang mansyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga ito ay matatagpuan sa kanilang subdivision gaya ng Ayala Alabang at Forbes Park. Ang kabuuang halaga ng mansyon ay tinatayang umaabot sa two point six billion. Bawat mansyon ay may kanya-kanyang natatanging tema at disenyo, mula sa modernong estilo hanggang sa klasikal na arkitektura. Number two. Kondo sa Bonifacio Global City. Ang kanyang kondo ay naglalaman ng tatlong kwarto, isang malaking living area at isang panoramic view ng skyline ng B G C. Ang halaga ng kondo na ito ay hindi bababa sa tatlumpung milyon at ito'y nilagyan ng mga high-end na kagamitan at furnishings. Number three. Yate. Ayon sa mga ulat, siya'y mayroong dalawang yate, isa para sa mga espesyal na okasyon at isa para sa kanyang personal na paggamit. Ang mga yate na ito ay mayroong luxury amenities gaya ng jacuzzi, swimming pool at entertainment system.
Number four. Rest House sa Batangas. Ang kanyang rest house ay nasa tabi ng dagat na may malawak na tanawin ng karagatan. Ito ay may anim na kwarto, isang malaking swimming pool, at mga outdoor leisure areas. Karaniwan, ito ang kaniyang destinasyon para sa family gatherings, weekend getaways. Number five. Investment sa negosyo. Si Gretchen ay hindi lamang nakatuon sa entertainment. Siya rin ay may mga negosyo tulad ng beauty salons at clothing lines. Ang kanyang mga pamumuhunan sa mga negosyo ay nagbigay ng malaking kita at nag-ambag sa kanyang yaman. Sa kabuuan ay tinatayang umaabot sa sampung bilyon ang net worth ni Gretchen Barretto. Ang kanyang kayamanan ay nagmula sa kanyang matagumpay na karera sa telebisyon at pelikula, pati na rin sa kanyang matalinong desisyon sa pamumuhay. Siya ay kilala rin sa kanyang mga philanthropic effort kung saan siya ay nag-aambag sa mga charity events at mga programang nakatuon sa mga bata at mahihirap na komunidad. Si Gretchen Barretto ay hindi lamang isang aktres kundi isang simbolo ng tagumpay at determinasyon. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na sa tamang dedikasyon at pagsisikap, ang sinuman ay maaaring makamit ang kanilang mga pangarap at layunin sa buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng kanyang karera, siya ay patuloy na umaangat at nagbibigay inspirasyon sa marami.
Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.